Hindi, naglaban sila nakaraan. Parehas. Parehas two thousand twenty-four. Parehas.
Talo siya doon.
Talo siya eh.
Pero na, kaya nag, nag ulit siya ng party, nag ano doon, talo pa rin siya. Eh puta! Ano yun?
Nakita ko sana ng Pictos Books eh, no? Bitin ko sana yun yung tres eh.
Salvon ko ate. Salvon.
Isang tira lang nagka-world champion na sana sa Antonio eh. Nagkamali siya ng tira. World champion na sana siya nun.
Malakas mo si Anton Raga pag sa mga manhid. Si siya pinakamalakas. Pero sa ano daw, malas daw siya lagi sa tournament. Na, nasisilat daw lagi yun siya pag sa finals na ano.
Yung tira niya, di ba dito na tutus-tusin, madali na lang yun. Yung full yung score nila, full ano natin, eleven or nine.
Putra bisan. Lah!
Ay, gagi, ano tira yun man? Yeah.
Yun, kala ko ubos na eh. Ito pala yung kaya ako nakapasok eh.
Ha?
Kaya hindi ako nakapasok. <laughs> kung, kung na ganyan ako kanina, pasok yun. <laughs>
Usang gala yan. Usang scratch. Zero pa rin. Bugsik na! Tapos si Jigs, pati si Monmon, yung taga-babae may kasama rin kay Pinili.
No.
Puta ngayon may bago na naman pala sila.
Yan. May bagong
Anim na manok nakuha sa kanila.
sino nakapa? Saan?
Kay Tata.
Pata na...
Notice.
Saan? Sa, kaninong manok yun?
Kay Tata nga.
Oh?
Nadamay pa yung pangalan ko eh.
Oh? Bakit?
Kaya ako daw nagpalong ng isa. <laughs> Tinanungan ko yung manok ni Monmon. Sabi niya sa tabuan niya daw nabili tag two fifty. Magaling kasi magsalpok na parokan ba? two fifty daw bili niya sa tabuan. Sabi
Kailan, kailan yun? Karon pa?
nahuli ni Kuya Tata nakarang araw.
Nagpalo. Hindi, anong nangyari? Ano bayad niya?
May isa pa daw sila nawawala. Kasama rin pala si ano? Si Darin ba?
Oy, anong saron yun?
Ito ni Kuya Tata na ano? eight kilos pa naman yun.
Ay, nagkwentuhan ka?
Kuya Tata?
Oh?
Oo.
Ano sabi? Eh, sabi niya, kasama ka daw.
Wala ah, hindi ah.
Sinabi mo na ikaw nagpalong.
Hindi sabi daw ni Munmun na. Hindi palungan niya. Ano ko, bakit na yung pangalan ko doon? Hindi ako naman ang palong. Pero wala man ako nabili sa kanila.
Kasama ka lang doon.
Wala man din siya nasabi na nagbili ako. Kasi yung bata.
Ano yan? Ay, ano po dyan? Tama, tama, tama. Ano na bula ko na pero pag nagseryoso, grabe din.
Ha?
Pag nagseryoso, grabe din.
Ano?
Wala. Tak, ay, grabe oh.
Oh, ito sana dito.
Orkulyo.
Kumusta si Tata?
Ha?
Ano sabi mo?
Wala. Para ba pag seryoso, seryoso yung bula. Layo pa. Yeah. Parang may trail. Ganda no? Upload mo na. Puta, layo pala nun. Angat.
Mga ganito pa. Nakwento ko ba sa'yo yung five T namin, tag five hundred na.
Sina?
Yung pang five T namin nila dyan dyan, tag five hundred na. Talo na nun si Jan Jan one three eh. Puta na five hundred, five hundred kami box.
Diyan, diyan ah.
Ganyan.
Oo.
five hundred ano namin. Hindi ko solo yun, one five. Talo, may ano na siya na one three, may utang siya dyan na one three.
Hmm.
Puta, titirahan niya yung five. Sinait niya. Yung Gis ang layo. Sabi ko, kung karambula niya to, puta. Parang mapasok yung Gis ah. Tulo yun eh. Puta. Kalayo nga. five pa lang, maganda na titry five. Puta, yung karambula niya, bon. Gulat siya eh. Umikot yung bola. Sabi ko kung sakto lang yung tira nito, pasok talaga to yung Gis. Pagtira niya ng gano'n, no? Hindi niya rin nakalain yung pasok yung Gis. Basta tira lang siya ng tira.
Oo.
Puta na solo niya.
Diyan, diyan.
Hmm, one five. Di, may panalo na siya two hundred. Puta si Kuya Lito, pati si Kuya Lito, si Berman.
Ah.
Ulit pa, ulit. Ulit pa. Ang bula ko nun, ano na eh. Ang bula ko nun, nasa thirty-six na eh.
Oo.
Akong pinakamataas ang bula sa amin lahat. thirty-six ang bula ko nun. Puta yung nagulit. Buti ka mo, naka-, nakakampi sa akin si Jan Jan. <laughs> Panalo kami dalawa nung second game. Ay, nagkaya naman si Kuya Herman. Si Kuya Lito, talo nun, pati si Kuya Herman.
Uy, hindi na panahon nila.
Isang libo ba naman kaagad? Panalo ng si Kuya Herman ng ano eh. Ng dalawang libo bucks eh.
Oo.
Panalo na siya noon, puta nag three hundred, three hundred. Sunod-sunod man three hundred namin, parang ilang game yun pa rin three hundred.
Oo.
Panalo na rin ako noon, panalo ko noon siguro nasa eight hundred na.
Maiinip na si Kuya Lito eh. Grabe ko na katagal magtira eh.
Sino?
<laughs> Kuya Lito ba?
Ikaw? Ikaw?
Katagal ko na magtira. Parang Mark Dabo na yung mga tira ko nun eh.
Yeah. <laughs>
Ano ba yung ganyan no?
Oh,
Break ko. Grabe yung break ang putik yan.
Gago.
Yun lang, wala sa pero. Putang wala yan. <laughs> Yun. Pabingi oh. Layo ang puto. Yung second game namin, ano na eh, five hundred yun eh.
Hmm.
Ang bola ni Jan Jan, isa lang. <laughs> Parang Diyos lang ata bola niya. Kung kung hindi siya nakakapit sa akin, talo siya eh. Diyos lang bola niya. <laughs> Ang bola ko nun, nasa ano eh. Sobra... Halos sa sobra fifty bola ko nun. Kala ko solo ko na yun. Basta kung sino makakuha ng Gis, sure na panalo na, panalo na.
Oh.
Kung sino makakuha ng sa kanilang tatlo ba?
Ay, oh.
Sure, sure wala lang akong talo nun. Ang habol ko talaga nun, solo. Parang may double na tira ko nun. Parang five hundred na yung pusta eh.
Gago.
Puta si Kuya Lito, Box!
Ha?
Isa pa! Isa pa! Wala lang. Si Kuya Manman nga. Oo, si Kuya Manman kasi, Box. Panalo yung dalawang libo niya, Box. Ano lang yun? Yung dalawang libo niya kasi nag three hundred, three hundred kami. Isang libo na lang pira niya. Sabi ni Kuya Lito, five hundred na! Parang anong, limang game lang yun, yung, yung dalawang libo niya na panalo.
Puta. <laughs>
Kuya Lito, sige pa eh. Ay ako, puta. Bago pala ako ginaganaan nun. Tira!